Bumaba kami sa ano, mga idol, building. Bumili kami ng siopao, ginutom kami ni Parikoy. Gutom. Bumili kami sa labas kasi mahal dito sa loob. Dollar ang price. Oo. Habang naghihintay ng elevator, kain muna. Gutom. <laughs> Yep. Kano siopao doon? Oh. Mamaya na, dapat dito muna tayo. Sa doon na lang sa pag-akyat.
Saan tayo? Sa 2, sa 3.
Sa 3 yun. Maliligaw kami ba? Kasi first time namin dito sa Makati.
Dito sa Makati, Makati.
Makati. Enjoy mo na lang. Ayan. Kaya shout out, shout out, shout out, shout out. Bye-bye!